Good morning mga kahambog. Nandito ako sa Barangay Santa Clara. Ayan, malapit sa pier. Naliligo yung mga bata eh. Wala akong planong mag-vlog. Di ko nadala yung aking fishing rod eh, ano. Nakakita ko na nagpi-fishing dito. Kaya ako lumapit. Ayan yung pier. Diyan ako napasok ngayon. Ito nga pala si Kuya yung nakilala ko dito. Anong pangalan mo nga, Kuya?
Darwin po.
Darwin. Taga saan ka, Kuya?
Langilan po. Besyo.
Oh, si Kuya taga rito lang din. Dumayo pa dito para mag-fishing. Eh, talagang hilig ay talagang hilig. Stress reliever talaga ang pagpi-fishing. Ang ganda ng dagat dito. Next time ano, pag may day off ako ulit, magpi-fishing naman tayo dito. Dito sa spot na ito. Dapat naka-schedule kami ngayon, fishing. Hindi lang natuloy at ano nga, may mga pasok.
Ay, mga pasok.
Oo.
Saan kayo pupunta sa lahat?
Diyan sa laot, manguhuli ng bisugo daw. Tsaka jigging sa may Mabini.
Sa loob.
Oo. Ayan mga kahambog, yung mga tugboat oh. Ayan, lalaking barko. Pag nagkaroon tayo ng oras, fishing tayo dito. Tatry natin kung anong mahuhuli natin dito sa Barangay Santa Clara, Batangas City. Ayan. Bait and wait ang gawa ni Kuya ngayon. Walang kumakagat daw sa lure. Tatry natin dito yung setup natin na rattler sa Biki. Sayang at di natin nadala yung mga rattler natin. Bibigyan sana natin si Kuya ng rattler. Isang setup. Mga 10 biwas para may reserba.
Subscribe kita, sir. Pagka ano.
Oh. Pag Tara na Pinas.
Ano pangalan mo sa ano, sir? Tara na Pinas.
Oh.
Sige, sir.
Kunin mo yung ano. Ako kunin mo mamaya. Ako kunin ko yung ano mo, yung FB account mo mamaya.
Oo.
Pag ako ikaw ba tuwing linggo? Linggo lang?
Oo, sir. Tuwing linggo lang.
Pag tuwing linggo ay pag ako may day off ng linggo ay chat-chat kita.
Oo, sige.
Fishing tayo.
Sige.
Lalo pag may bangka.
Oo. Lapit lang naman ako dito.
Oo.
May Besyo lang. Tapos,
Bait and wait pa ang pamain ay hipon. Hipong pinutol-putol. Ayan, lalaki ng barko. Ayan, sa likod niya mga barko ngayon, dyan ako napasok. Panggabi ako ngayon, kaya ako'y nakapunta dito. Nasamahan ko yung mga bata paliligo. Nagyaya si Kuya Homer. Ayan, kasama sila Mrs. Naliligo dun. Ayun. Ayun sila, naliligo. Sa buhanginan. Yun. Doon sila. Mura lang palang cottage dito. 200. Ayan, may mamamana yata dito. Ayan o. Ayan, kita niyo mga kambog, ayan o, mamamana. Namamana si Kuya. Mamamana ng tahong. Ganda ng bangka, oh. Ganda ng lutang, oh. Oh. Yun.